Noon pong una, tinalakay natin kung ang isang tao ay namatay ay meron pa ba siyang naaalala. Ang sagot po natin dyan ay oo. Dahil nga po dun sa hiling ng isang mayaman kay Abraham. Yan nga po ay mababasa natin sa Lucas, Kabanata labing-anim talata dalawampu't pito hanggang dalawampu't walo. Pero yan po ay kung ang isang tao ay mapupunta sa impyerno. Pero kung sa langit naman po napupunta ang isang tao, buburahin ng Diyos ang mga nakaraan niyang alaala. Pero ang isip mo ganun pa rin kung ano ang isip mo ngayon na bubuhay ka, ganun pa rin ang isip mo kapag ikaw ay nasa langit na. Buburahin lang ng Diyos ang mga nakaraan mong mga alaala. Siyempre po, kung hindi gagawin ng Diyos yon, at maalaala pa din natin ang mga mahal natin sa buhay na nasa impyerno, paano din tayo magiging masaya sa langit? Kaya buburahin ng Diyos ang mga nakalipas natin alaala. Isaias Kabanata animnapu't lima, talata labing pito hanggang labing siyam. Bagong langit at lupa. Ang sabi ni Yahweh, ako ay lilikha ng isang bagong lupa at bagong langit. Ang mga bakas ng nakaraan ay ganap ng malilimutan. Kaya naman kayo'y dapat na magalak sa aking ginawa. Ang Jerusalem na aking nilikha ay mapupuno ng saya, at magiging masaya ang kanyang mamamayan. Ako mismo'y magagalak dahil sa Jerusalem at sa kanyang mamamayan. Do'y wala ng pagtangis o panaghoy man.